Are you ready?
Magandang araw mga ka-hunter. Muli na naman tayong nagbabalik. Siyempre katulad pa rin ng dati, magpapandaw ulit tayo ng mga bitag. Inumpisa natin dito sa mga bagong gawa mga ka-hunter. Yan na nga mga ka-hunter. Pero wala pa rin napapadaan. Yan. Yun pa yung isa. Yun. Pero wala pa rin dumadaan mga ka-hunter. Puntahan natin sa kabila mga ka-hunter. Sa bandang itaas lang yan.
A few moments later.
At ayan na nga mga ka-hunter. Wala pa rin dumadaan dito. Di natin alam kung kailan. Yan pa yung isa. Wala pang kumakahig dito mga ka-hunter. Baka sa susunod na araw pa siguro makakadali dito mga ka-hunter. Yan pa yung isa. At ayun pa yung dalawa mga ka-hunter. Di man lang umigkas. Sana sa susunod meron na. May dalawa pa pala dito mga ka-hunter. Di naman kalayuan. Estimate ko ay mga apat na di pa lang. Dalawang silo mga ka-hunter. Nilagyan ko din dyan. Yan na nga mga ka-hunter. Nandun pa yung isa. Lalapitan ko para makita nyo mga ka-hunter. Ayan nga mga ka-hunter. Papunta na pala tayo sa spot kung saan may tatlong bitag tayo mga ka-hunter. Yung nakahuli ng batang labuyo. Sana naman ay makahuli ulit mga ka-hunter. Tara, puntahan natin.
Ang pagbibitag mga ka-hunter ay sinasamahan ng pagtsatsaga dahil hindi mo alam kung kailan ka makakahuli. Lalo na kapag malalayong mga spot. Dapat pagtiyagaan mong bisitahin, tignan, kasi sayang kapag may mahuli na hindi mo mapandaw. Pero napakasarap ng pakiramdam kapag nakakahuli mga ka-hunter. Yun ang pinakamaganda. Kahit na malayo yung spot mo, tapos nakahuli yung bitag mo, masarap sa pakiramdam mga ka-hunter. Mawawala yung pagod mo kahit gaano man kalayo yung nilakad mo papuntang spot mo sa mga bitag mo mga ka-hunter. Nandito na nga pala tayo mga ka-hunter. Yan yung isa. Yan pa yung isa. At yung pangatlo doon sa itaas. Pero walang nahuli dito mga ka-hunter. Doon sa pinakaunang spot natin, doon tayo tutungo mga ka-hunter. Sana naman ay meron na. Nandito na nga tayo mga ka-hunter sa dati nating spot. Malayo pa lang ako mga ka-hunter, tanaw na tanaw ko na yung nahuli. Lipad ng lipad. Tara, punta natin. Ito pala yung mga bitag natin mga ka-hunter. Ayan pa. At ayan. Pang-apat na bitag ang nakahuli mga ka-hunter. Yan. Bata pa rin, batang bata. Katulad ng nahuli natin kahapon. Pero nakakapagtaka, dalawang paa yung nahuli. Steady lang kayo mga ka-hunter at kukunin ko. Dito ako nagtataka mga ka-hunter kung paano nabitag yung dalawang paa. Eh dapat isa lang sana, di ba? Pero hindi lang natin alam at hindi natin masasabi. Dahil may mga pagkakataon talaga na nangyayari mga ka-hunter na hindi natin inaasahan. Yan na nga, ibabag na natin.
May time din mga ka-hunter na tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bag katulad niyan mga ka-hunter. Napakalaking bagay din kasi yan mga ka-hunter kung may ganyan kayo. Mas safety kasi kapag may bag mga ka-hunter. At iwas na rin stress sa bagong huli. Ayos na yan. Nakuna na ng video. Kuha na yan. Oh, sumilip pa. Maraming salamat sa inang kalikasan. Binigyan na naman tayo ng aalagaan. At nakauwi na nga tayo mga ka-hunter. Ikukulong na natin. Yan siya oh. At hindi pa nakakatayo mga ka-hunter kasi nangalay yung paa. Dalawang paa kasi yung nadali sa bitag mga ka-hunter. Kasing laki yan nung nakuha natin kahapon mga ka-hunter. At ipapakita ko sa inyo. Nasa kabilang kulungan lang mga ka-hunter. Ayan siya oh. Yan yung nadali natin kahapon. Maraming maraming salamat sa iyo ka-hunter kung umabot ka hanggang dulo ng video ko. God bless ka-hunter. Hanggang sa muling pagkikita natin mga ka-hunter.